Miss Sarah, bakit paano ka nakapag-decide na papalaot na sa politics?
Actually, we had no plans talaga na pumasok sa politics. Gusto lang namin talaga tumulong.
Mm.
Ah, meron lang talagang, ah, isang situation na talagang napaisip ako na kailangan ako, kailangan yata ako ng Pasig. May matanda na pumunta dito na kailangan niya ng operation sa katarata. And, ah, sabi niya ilang beses na siyang pabalik-balik sa City Hall, wala siyang nakukuha kahit pamasahe. So nung, ah, nung time na yon, parang binigyan ko lang siya ng konting tulong. Eh, umiyak siya sa akin. Tapos sabi niya, tinuro ka ng City Hall na sa mayor's office, pumunta daw ako dito kasi mas makakatulong daw kayo sa akin. So doon ako napaisip na, teka saglit, parang may mali.
Bakit itinuro din?
Di ba may mali?
Actually, karamihan gano'n.
So, yun. So, ang ginawa na, so, ang ginawa ko, ako na sumagot ng, ah, operation niya for her katarata, na naoperahan naman siya. Yun lang ang medyo, doon ako talaga napaisip na, I think Pasig needs me. Yan.
Tapos,
Pero Ara, hindi mo nasagot kanina yung question na si Madam Sara na ang sumagot. Hindi mo man direktang kalaban si Vico pero nasa kampo ka ng kalaban.
Um, actually, I I don't really personally know Vico, kasi si bossing lang yung ano, ah, nakasama ko sa trabaho.
Oo.
So, um, kumbaga wala ako talagang personal ano rin kay, ah, Mayor Vico.
Mm.
Um, kumbaga si Ate Sara talaga yung, ah, binigay sa akin ni Lord para pasukin talaga 'tong public service, yun.
So ready ka naman katulad sinabi, suntok sa buwan, mabigat pa partner ang kalaban.
<laughs> Yes.
Women empowerment.
Yes, women empowerment.
<laughs> Oo.
Babae naman.
Ah, ano madam, madam ate, um, meron kasi kaming parang naging impression with Pasig that, ah, Mayor Vico is doing well as a, ah, leader of, ah, Pasig, 'no.
<laughs>
Sa actually some yung some other towns parang may may inggit nga na sana taga Pasig gano'n. Ah, hearing you now, parang, ah, nagkakaroon kami ng, ah, ano ba, meron bang kulang, meron bang mali, paano po?
Ah, siguro kasi I think ma- the, the mayor focused more on good governance. Ah, na medyo napabayaan yung health sector, yung, ah, ibang sectors na like, like the education. So, yun yung siguro ang ano, kasi I, I, I know from social media talaga na talagang very, very ano, ah, ah, popular si Mayor Vico. Pero talagang di- going down, ah, sa laylayan lalo, medyo dun tayo may konting problema.
Mhm.
Ba't hindi kayo lumaban, madam, ng barang, wala, hindi naman kayo sa mga black propaganda, wala kayong ganun dito.
No, ah, yun nga, I, I did ask to, uh, for, uh, for a